Mandanas.
Awards Recognition. Dahil sa kanyang naging kontribusyon sa serbisyo publiko, iginawad sa kanya ng iba't ibang organisasyon ang mga natatanging pagkilala na malugod namang tinanggap ng gobernador. Ito ang patunay na ang kanyang dedikasyon sa trabaho ay dapat gawing huwaran ng iba pang lingkod bayan. Sa kasalukuyan, si Governor Mandanas ay tumatayo bilang chairperson ng Regional Development Council ng Calabarzon mula nang siya ay muling nahalal noong twenty sixteen. Nauna rito, minsang pinamunuan na rin niya ang Region four R D C noong nineteen ninety-four hanggang two thousand four. Sa likod ng matagumpay at progresibong lalawigan ng Batangas, naroroon ang lideratong tapat at nakahandang maglingkod sa kanyang kapwa. Isang personalidad na hindi kakikitaan ng pagod sa paghatid ng aktibidad, proyekto at programa ng pamahalaang panlalawigan para sa bawat Batanggenyo. Kanyang laging hangad at sambit ay hindi ikaw maiiwan. Isang katagang patunay na sa bawat hamon, pagsubok at unos na dumaan sa lalawigan ng Batangas, mayroong pamahalaang nakabukas para sa lahat na nangangailangan, nakahandang dumamay at maging sandigan ng mga kababayan. Siya si Hermilando Dodo Ingco Mandanas, gobernador ng dakilang lalawigan ng Batangas, lingkod bayan, isang bidang Batanggenyo, isang bidanggenyo.
Mandanas.